So what's up guys? Welcome back to MoDIY HomeBoy T V. So sa video na to, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-calibrate natural process of calibration ng humidity sensor, no? So before, tinuro ko na sa inyo kung paano mag-calibrate ng thermostat, no? Na natural process using the ice bath method, no? Ito yung video na yon, kung di nyo pa napapanood, click nyo dito. So dito naman, humidity naman ang ating ika-calibrate. At meron din akong video regarding sa humidity at paano ito nakaka-apekto sa incubation period. Click nyo lang din po sa taas nito yung video. Andyan po lahat kung paano magpataas ng humidity, magpababa, at yun nga po kung ano yung epekto niya sa itlog sa proseso ng incubation. Okay, so dito tayo. As you can see, we have two humidity here. Meron tayong digital tsaka analog, no? So ito, hindi siya na-adjust. Kung meron man uh, discrepancy, magkano lang tayo sa utak na lang natin, minus plus lang tayo. Ito namang analog, meron siyang adjustment dito sa kanyang reading, no? So, paano natin malalaman kung tama o mali ang kanyang reading? So, gagamit tayo ng tinatawag nilang salt method, no? So, ito, before wala rin akong alam dito. Nag-aral din ako, nag-research din po ako sa YouTube, sa Google. And I think uh, much better kung i-share ko na rin sa inyo yung natutunan ko dahil lumalaki na rin yung aking network at sa mga subscriber. So, mas marami na tayong, ano, kumbaga yung knowledge na si-share ng maayos, no? So, anong kailangan natin? Kailangan natin ng salt. Mas maganda yung mas mapino. Ito, semi-iodized at tubig. Tubig lang to. At kailangan natin ng lagayan ng salt solution at saka ng ziploc, no? Kasya yung tatlo. So, unang-una yung gagawin natin, kailangan lang natin ng gumawa ng salt solution na tinatawag nilang saturated solution, no? So, ang gagawin natin, kukuha yung takip ng ano, Mountain Dew. Ang gagawin nyo is, lagyan nyo lang yan ng ano, ng salt hanggang sa kalahati. Hanggang sa kalahati, no? Yan. Yan. Mas maganda kung meron po kayong ano, yung iodized, no? I suggest that one. Yan. Tapos, pag nalagyan nyo na yan, lagyan nyo naman siya ng tubig. Kailangan yung ano, yung maging ano siya, hindi siya, yung sakto lang, yung parang nagiging creamy. Uy, napasobra yata. Napasobra yung tubig natin. Yan natin, no? Yan, no? Makikita nyo.
Yung, yung tamang-tama lang yung ano, yung tubig. Yan. Kung sobra yung ano, kasi pag masyado marami yung tubig, mas matagal niyang ma-reach yung tinatawag nilang ano eh, equilibrium ng, ng salt. Yung scientific basis nito, hindi ko na masyadong maipapaliwanag na malinaw na malinaw dahil di ko rin siya ganun naiintindihan. Ang sabi lang doon sa mga nabasa ko, pag daw ito, yung salt solution, sa katagalan, mga five to seven hours or twelve hours, ang pinakasagad daw na ano nito, na humidity is ano po, seventy-five percent, no? Yan, okay na siya. So yan, meron tayong salt solution, no? Dapat, yun, kailangan yung pino. No? Yung mapapansin mo, parang ano na siya, tamang nabasa lang yung mga, uh, yung, yung asin. Yan. Okay na, no? Gagawin natin, ipapasok na natin sa ziploc yung ating mga sensor, ay yung humidity, humidity sensor. Tapos, ipasok na natin yung salt solution natin dito sa loob. So, yan, no? Naka-ziploc yan, naka-lock yan sila. So, ang reading natin dito is forty-two, dito fifty-nine, no? So, we will let this na, ano, hayaan lang natin tong nakaganito. Mas maganda if ilalagay nyo itong solution na to or pepesto nyo siya sa lugar sa bahay nyo na hindi ganun gaano naapektuhan or di na gaano, gaano nagbabago yung temperatura, no? Kunwari, wag nyo siyang ilalagay sa aircon, lagay nyo siya sa sulok ba, yung hindi nagbabago yung ano, hindi mabilis magbago yung temperature. Wag nyo ilalabas sa, ilalagay sa labas ng bahay, sa loob lang ng bahay. So, hayaan lang natin ito after twenty-four hours or twelve hours, pwede na rin, ano? Hayaan natin siya after twelve hours. Tingnan natin kung anong reading. So, malalaman natin kung calibrated yung, uh, humidity natin o yung mga hygrometer natin if ang reading niya is nasa seventy-five, nasa range na seventy-five percent. Okay? So, yun ang expect natin na reading niya, na mag seventy-five siya. Okay?
One eternity later.
Hello guys. So yun, no. Balik na tayo dito, no. So after twelve hours, no, mula kanina, so hinayaan natin siyang mag-read, mag-saturate yung ating uh, asin, yung salt solution. So that's estimated na twelve hours po yun. So kung mas mahaba pa doon, twenty-four hours, okay din, no. So yun, check na natin yung reading ng ating ating ng ating mga ano, uh, humidity or hygrometer. So yan. So meron tayong reading sa ating analog nasa sixty-five. Okay? Around sixty-five yung ano niya, reading niya. Yung sa digital, seventy-nine percent. So sabi, sa napag-usapan natin, baka kasi sa mga na-research natin, dapat ang reading niya is seventy-five, no? So pumunta na tayo sa correction niyan. Tandaan nyo, ito sixty-five, no? Dapat seventy-five. So ibig sabihin, plus seventy-five tayo. Okay? Ito naman, ibig sabihin, seventy-nine percent minus four tayo. Okay? So, gagawin natin, isusulat natin yon analog. Ang nabasa natin, sixty-five, no? sixty-five. Yung sa digital, seventy-nine. Okay? So, ang ano natin dito, ang calibration natin, ang correction natin is plus ten. Tapos sa digital is minus four. Yan. No? Ganun lang po yun. So, sa correction naman, i-correct na natin yan. So, tandaan nyo yung sa digital, halos malapit lang siya sa seventy-five, no? Nasa ano lang siya, uh, seventy-nine. So, minus four lang. Tapos na. Mapapansin nyo, medyo natuyo na ng konti. O, wala nang tubig. Saturated na. So, paano tayo magko-correct niyan? Ito, pag inilabas natin to, magbabago ng reading niya kasi ang mababasa na niya is yung sa uh, labas, no? Wala na siya sa loob. So, kaya natin nilista yung kanina. Yung adjustment natin plus ten. So, ito ma-adjust na natin dito. sixty.
Gawin natin seventy-two. Yan. Ganun lang mag-correct nitong analog na to. Okay? Tapos, eto, basta lagi lang minus four. Pwede kayong maglagay ng ano, pwede kayong mag-, maglagay kayo ng ano dito, ng tawag nito, ng tape, para hindi nyo makalimutan, or kahit saan lang yan. Subukan natin dito. Ayan, pwede ka nang mag ano. Ayan. Bubura naman yun eh. Yung reading mo, lagi mo lang minus four. Okay? So, dyan nagtatapos ang ating, uh, hygrometer or humidity calibration. Hygrometer calibration, no? I hope na may natutunan kayo sa video na to. At kung may natutunan ka man, the best way para ako'y pasalamatan is to subscribe and like this video. So ito, hindi lang to sa ganitong, uh, hygrometer applicable. Applicable din to sa mga thermostat na meron ng hygrometer din, no? Like, uh, yung ginawa natin dati, yung nasa video sa, dito sa taas, yung S T C three zero two eight, yung mga Lilitech na three in one, yung seven eight zero one A, mga ganun po. Pwede nyo rin gawin. Kahit yung sensor lang yung ipasok nyo, pwede po yun. And then, yun nga lang, kailangan naka-turn on po sila. Ayos ba yun? So, dito ko na po tatapusin yung video na to. Maraming maraming salamat po sa panonood. That's all. Thank you.